Guys. Say hi. Hi. Pupunta kami sa labas ngayon kasi maghahanap kami ng mauulam. Kakagising lang namin actually kasi natulog kami kanina hapon. Napahaba ata yung nap time namin. Kaya para ramdam talaga natin yung rest day. Kaya hanap na lang tayo ng mauulam. Tara, samahan niyo kami. And guys, dito na kami sa labasan. Dito nga si Papa din. Naglalakad lang kami. Hindi kami nagmotor this time. Hanap-hanap lang kami kung anong mabibili. Lutong ulam na nga lang bibili namin. Papa! Ella! Meron ng titinda ng balot. Pa, sarap ng balot. Bibili tayo balot mamaya. Wow! Medyo malayo na nga nalakad namin, mga ma'am and sir, kakahanap kasi parang gusto kong kumain ngayon ng barbecue para maiba naman.
Wow!
Eh medyo may kalayuan yung barbecuehan dito sa ano. Bukas ba? Bukas yan. Saturday ngayon.
Walang umuusok.
Walang umuusok? Nako. Meron? Kitang-kita ko nga yung usok eh. Ikaw talaga. Sarap ng mangga oh.
Bili tayo ng mangga.
Oo.
Ito na tayo. Yan, kuha na ano.
Ella, here.
Libre mo ako mangga.
Mura lang.
Libre mo ako isa lang.
Yeah.
What
Ha? Later. Medyo mura yung mangga kaya bibili kami ng mangga. 50.
Yun, apat na piraso.
Huwag yung bugbog. Magkano yung Indian mango na binalatan po?
25.
Pabili mo nga ako yan Indian mango pa. Sige, yan na yan. Bay, asin kaya?
Asin lang, hindi na sa asin.
Oo. Dito na nga lang yan. Anak, huwag ka lumayo, anak, may mga masasakyan.
Mahulog ka dyan, Ila. Mahulog ka dyan, ah.
Ito, sama mo, bayaran mo pa.
Magkano kuya lahat? Kainin mo ba ito ngayon?
Oo, dito, habang nag-aantay.
Pwede ko ba ito kainin?
Sa barbecuehan.
Sa aming favorite barbecuehan dito.
Barbecue, liempo.
Ka? Ikaw. Opo, wait muna. Ariela!
Saan kainin mo muna sa bahay mo?
Kain muna tayo. Dito, subo-subo.
Bahay na lang.
Pwede rin. Patikim ako. Na nga kami. Yan. Yum, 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 yum.
Bili tayo ng ano, balot.
Wow. Bibili daw kami ng balot.
Kailangan ng balot, pampatibay ng tuhod.
<laughs> Siyempre, kailangan mo magtrabaho kasi pumapasok araw-araw. Kailangan magtibay na tuhod.
Kaya mapapalakas talaga.
<laughs> Binalikan nga namin si Kuya na nagbebenta ng balot.
Magkano ang balot yan? 23. Ha? 23. 23 ang balot?
Ilang days?
Ilang days yan? 17.
Ay, walang 18?
17? Walang 18? Yan, parang gano'n lang. Parehas lang. Parehas lang.
Ah.
Apat, apat ilang?
Sige, apat lang.
Dati 25.
Gabi-gabi kayo dito, tay, nagtitinda?
Gabi-gabi ako dito. Dito lang talaga ang pwesto ko.
Ah.
Maganda kasi pag nabili kayo ng pwesto, pag may problema, pumunta ka rito. Pag nada ko, hindi mo na maabutan dito.
<laughs> Kita mo pala kayo ng ano. Kasal.
Tamis ng mangga. Gusto mo ba?
Ayoko niya.
Tamis. Tamis mga mama sir.
Kariton. Mas mura na kaysa na yung nasa palengke ng alis
Mura na, 50 pesos eh. Kalahati. Ayaw mo? Kahit ganito lang siya pero maganda yung loob niya. Ayan o. Diba?
Yan ang ano sinasabi na don't judge the book on its cover.
Oh. Sarap mga idol, sarap.
Pagpakabusog tayo, gabi na.
Oo nga. Paano late na kami na ayo?
Sarap!